Hi! Hello po! Ito po si Dyosa Pockoh. Alam niyo po, napatunayan ko po na malupit talaga ang mga Tagalupa. Dahil nung first time ko pong sumali ng Miss Gay, ay di ako ipinakilala ng host. Okay, our next candidate is Miss Ann Curtis! Eh di ang mga tao isigawan. Siyempre, Ann Curtis, maganda yon. O di ako nakagarne. Pinatakloban ko pang aking mukha dahil para surprise. O, ang mga tao isigawan, yan, maganda yan, maganda yan. Alam niyo po, no, ako'y gumarni na. Sabi ng mga tao eh, taklobin na uli! Taklobin na! Taklobin na! Alam niyo po, nalungkot po talaga ako. Kaya ang ginawa ko, tinakloban ko na ulit ang mukha ko. Tapos po, nung pangalawa kong laban ng Miss Gay, kamalasan ko, ako'y napanggitnaan. Napanggitnaan ako ni Christine Reyes at ni Angel Locsin. Ay di awarding na. Sabi ng host eh, okay, our Miss Flawless is candidate number... Doy kabado. Nandun si Christine Reyes, tapos nasa katabi ko si Angel Locsin. Miss Flawless is Miss Christine Reyes! Hindi ang mga fans ko ay ano, ang mga fans ko ay nanghihinayang. Sabi, the place na, the place! Po, pagkasayang ah, the place! Sabi ko, naku po, marami pa namang award. Sa next, next award ay Miss Close Up Smile. Miss Close Up Smile. Naku po, ang mga magniniyog ng tatay pala ay nanonood din. Ho, sigawan. Sabi, Ann Curtis! Ann Curtis! Okay, our Miss Close Up Smile is Miss Angel Locsin! Naku po, sigawan. Sigawan talaga ang mga magniniyog ng tatay. Sabi, naku po, ay haging na eh. Haging na! Naku po, pagkasayang haging! Alam niyo po, natapos yung contest, wala po ako napanalunan. Lungkot na lungkot ang mga manonood, yung mga magniniyog ng tatay. Sabi, naku po, pagkasayang, ah, munti ka na eh. Kung hindi the place eh, haging eh. Naku po, konting-konti na lang talaga. Ah, ako na yun eh. Ako na yun. The place lang. Tapos po, ang pangatlo ko pong laban ng contest. Ayun, masaya naman po dahil ako po ay nanalo. Best in National Costume. Aba, pag hindi pa naman nanalo talaga yung costume na iyon, biruin ninyo, inarkila ko pa yun sa, ta- sa kaibigan kong taga Maynila. Hirap na hirap ako sa pagbibitbit dahil ang laki po talaga ng, ang laki po talaga ng hairdress. Alam niyo, sa sobrang laki ng hairdress, hindi po ako pinasakay ng L R T dahil abala daw. Eh, syempre, wala akong magagawa kundi itaxi ko. Tapos, nung di nagtaxi ako, nang pupunta na ako ng terminal sa Batangas, hindi magkasya sa bus, sa, sa lagayan. Tapos, eh, sabi nung, sabi ng konduktor, eh siya, bayaran, iakyat mo na lamang iyan, eh, bayaran mo, bayaran mo na lang ng isa iyan. Eh, di, wala akong nagawa, kundi binayaran ko na din lamang ng isa. Ayun, nanalo naman ako. Kaso nung pabalik, gayon din, di binayad ko ng isa ang, ang hairdress ko. Tapos, hindi na naman ako pinasakay sa, sa L R T, di nagtaxi na naman ako. Ang laki ng nagastos ko, mahigit na isang libo. Alam nyo, nung nakita ko na po yung sobre, fifty pesos lamang po ang laman. fifty pesos na naman ang sobre. Lugi pa talaga ako. Tapos yun, may trophy naman. Yan ko yung trophy ngayon. Ako po, kulang na lamang ibato ko sa organizer ni Miss Gay na iyon. Tapos po, yung huli kong laban, ayun, nanalo po ako. First runner-up! Yes, first runner-up ako. Siyempre sa barangay na namin ginanap yun, pag hindi pa naman ako nanalo. Pero nalungkot pa din ako kahit first runner-up ako.
Ay paano naman, yung kalaban ko ang nanalo. Mismong taga-amin na ako, hindi pa rin ako ang nanalo. Ang nakakalungkot pa noon, first runner-up ako, dadalawa na nga lang kami naglabanan. Siyempre, yung kalaban ko yung title, dadalawa na nga lang, first runner-up pa ako. Eh di sobrang pangit ko na noon. Kaya, simula noon, itinigil ko na talaga pagsali sa mga Miss Gay. Ay nako, okay na, papagod lang, napupuyat lamang. Dinadaya lang naman ako. Pero ngayon, Dyosa na ako. Sorry, hindi na ako pinaglalabanan. Siyempre, naku, pag, pag lumaban ako, edi first runner-up na lang ang pinaglalabanan nila. Kaya sa inyo na lang yan, sa inyo na ang corona, lamunin ninyo. Bye!